So what's up, it's me again. So for today's video ay magbabike tayo. So ayan, tara, samahan niyo ako. So inihanda ko na yung mga susuotin ko para mamaya ay magpapalit na lamang. So ito nga pala yung gagamitin natin sapatos. So yes! Wow! For today's video ay ayan na nga at magbibihis na nga. O talaga naman may pa-transition pa oh. Oh, oh, galing, wala namang kasamang helmet. Ay di, pati sapatos kailangan dahil. Ay di yan, buso, panis. Eh, siyempre tayo magsusuklay muna at hindi naman maaaring ganyan. Oh, makakahanap pa ng forever sa daan. Eh, yung fifty pesos ang dambaon. Eh, eh. Ay, check muna. Ay di, yung pinunasan at napakagabaw at hindi na nagagamit. Ay di, outfit check. Eh, eh, di pang ano eh. Oh, di yan. Ay, palagi pakit sa kaka. Ay di, simula na nga. Kami pumadyak na. Hindi yan. Ay, pinas forward ko na lahat. Ay, talaga namang hindi are. Pag buong video ang aking inanaw. Ay, di yan. Ay, kahit kahinitan ay gaod. Talaga naman. Ay, di yan. Sige, tingnan nyo na lamang. Ay, talaga naman sa probinsya ay napakasarap ng hangin. Simoy ng hangin. Sa akin. Ay, lagi nang kasali siya. Eh, lagi hindi mawawala pag bumukha niya. Ay, di yan. Tingnan nyo na lamang kung gaano ako sexy. Eh, kung gaano ka, ano, ang aking pagbabike. Ay, di, yan na nga. Eh, sinong kala mo nga na ito na iyo, inom muna talaga naman, ah. Ay, naubos ng tubig eh. Pasal na pasal. Ay, di iyot kami napapunta sa McDo ni Lolo at talaga naman kami gutom na. Iyong first bite, thank you Lord. Abay, ba't gaganyan ang mukha mo? Dahil pang napagsampay ka ng kusina. Ah, ata ang buhok. Akala may kawal. Titingin-tingin pa. Anong hinahanap na rin? Parang gravy. Ay di ayaw, at kami pauwi na. Talaga naman merong pambalot. Iyaw. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood. Mwah!